Talakayang Bayan! Masusing pag-uusapan ang mga programa at proyekto ng bayan. Talakayang Bayan! Ilalahad ang mga plano at direktiba ng pamahalaan. Pag-aaralan ang bawat anggulo ng sitwasyon. Lilinawin ang bawat issue. Magbibigay ng matalino at makabuluhang talakayan. Talakayang Bayan!
Isang mapagpalang umaga, bayan ng Brooke's Point, lalawigan ng Palawan. Minsan pa, welcome po sa ating pangalawang segment ng ating programa, ang Talakayang Bayan. Ayan po, dahil ngayon po ay Ramadan, tayo po ay honored at tayo po ay nai-excite na magkaroon po ng isang informative at napakamakabuluhang panayam po. Kasama po walang iba. Samahan niyo po akong i-welcome si Sir Roldan Apal, ang Vice President of Palawan Supreme Council of Muslim Affairs. Ayan, isang mapagpalang umaga po sa inyo, sir.
Magandang umaga, alhamdulillah.
Ayan. Sir, dahil ako po nai-excite at hindi na po ako magpapatumpik-tumpik pa. At nagpapasalamat po, ay bago po ang lahat, nagpapasalamat po kami sa pagpapaunlak, sir, ng aming invitation na talagang biglaan. <laughs>
Maraming salamat din sa inyong paanyaya. Alhamdulillah.
Ayan. So, sir, noong April 1 po ay naideklara ng Malacanang as holiday po ang April 1 dahil po sa Eid'l Fitr. So, para po sa kaalaman ng lahat, sir, ano po ba ang Ramadan at ano po ang pagkakaiba nito, sir, sa Eid'l Fitr?
Okay, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'd. Para sa aking mga kapatid na mga Muslim, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. At para sa lahat, kayo ay aking binabati ng mapagpalang araw, mapagpalang umaga. Alhamdulillah. Okay, sister, sa katanungan, <clears throat> una, kung ano ba ang Ramadan?
Opo.
Okay, so ang Ramadan, ito ay pangalan ng buwan, pangalan ng buwan sa Hijri calendar. Okay? Kumbaga, sa atin, meron tayong Gregorian calendar, January, February.
Opo, yes.
Okay, sa Islam naman, so mayroon kaming Islamic calendar. So ang Ramadan, ito ay kabilang sa mga buwan. Okay, so ikasiyam ng buwan, ikasiyam sa buwan ng sa buwan ng Hijri. Okay, so Ramadan. At ang Ramadan ay mismong nabanggit ito sa mula sa banal na Quran. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Sa buwan ng Ramadan na kung saan ipinahayag at ibinaba ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang banal na Quran. So yun ang Ramadan. Tayo, doon naman sa, bali ang Ramadan, ito ay buwan. Okay, buwan.
Yes po, buwan.
So ang pinagkaiba naman ng Eid al-Fitr sa Ramadan, ang Eid al-Fitr, ito yung Pista o kapistahan sa pagtatapos ng pag-aayuno sa buwan ng Ramadan.
Ramadan.
So kung mapapansin mo, sister, dito nagtitipon-tipon ang mga Muslim.
Oh. Yes po.
Bagkus kung kaya, halimbawa sa isang munisipyo, kung kayang ipag-isa ng mga kapatid nating mga Muslim na kami ay magtitipon-tipon sa isang lugar, yun ay sinisikap ng bawat munisipyo. Nang sa ganun ay sama-sama kaming magkakasama sa araw na iyan. Mayaman ka man o mahirap o ano ka man, anong tribo mayroon ka, ay sama-sama kaming ipinagdiwang or ipinagdiriwang ang Eid'l Fitr.
Yun. So, doon po kasi nalilito ang ating mga kababayan eh. Kasi parang sinabing Ramadan, yun na yung like pag-fasting. Yun pala po, yun ay buwan.
Opo, yun ay buwan, pangalan ng buwan sa Hijri calendar.
Ah, opo.
Okay.
Hindi siya fasting po, no?
Oh, hindi siya, bagamat may connection siya sa pag-aayuno.
<laughs> Yun, linawin. Yes po.
Opo.
Ayan, sir. Tuwing kailan po ba isinasagawa ang pag-aayuno at gaano po ito katagal isinasagawa?
Okay, so yun na. Katulad na sinabi natin kanina, sister, may connection doon ang Ramadan sa pag-aayuno na sinabi natin. Ngunit, alhamdulillah, papuri sa Panginoong Allah, at least naging malinaw sa atin kung ano ang Ramadan at kung ano ang pag-aayuno.
Yes po. Aayuno.
Okay, sa tuwing kailan isinasagawa ang Ramadan o ang pag-aayuno?
Pag-aayuno.
Ang pag-aayuno, sister, ay ginagawa sa buwan ng Ramadan. Okay?
Yun, opo.
Isa sa mga hadith, ang hadith ito ay isa sa mga sinabi, gawa ni Propeta Muhammad sallam. So sabi niya, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Sumu, ibig sabihin nun, ito ay Arabic, ita-translate natin. Sumu, mag-ayuno kayo, sumu li ru'yatihi kapag nakita ang buwan. So ang tinutukoy doon, sister, kapag nakita ang buwan ng Ramadan, so kaya kung yung matandaan, last itong March, April 1, nagkaroon ng moon sighting. Okay? Moon sighting, ibig sabihin nun, kailangan makita, lumabas na ba ang new moon, lumabas na ba ang buwan ng Ramadan? Dahil doon nakasalalay ang unang araw ng pag-aayuno.
Ah, opo.
So hindi pwedeng mauna at hindi pwedeng sumubra.
Ah, opo.
Kapag lumabas at nakita at na-declare ang buwan ng Ramadan, so dapat lahat ng mga Muslim ay mag-ayuno sapagkat pumasok na ang buwan ng Ramadan. Okay? So ibig sabihin, sister, nag-aayuno ang mga Muslim sa buwan ng Ramadan.
Oh, opo. Yes po.
Okay? Yun ay tinatawag nating obligadong pag-aayuno. Bagamat monthly, may mga pag-aayuno or voluntary na pag-aayuno, ngunit kung ang ating pinag-uusapan ay sa Ramadan, ito yung obligado na kung saan pinag-aayunuhan ng mga Muslim. Okay? And then, ang tanong mo naman kung gaano katagal.
Opo.
Tama?
Opo.
Gaano katagal ang pag-aayuno ng mga Muslim. Okay. Ito ay tumatagal either na 29 o kaya 30 days sapagkat ang bilang ng araw sa Hijri or sa Islamic calendar either na 29 o kaya 30 days. Okay.
Oh, opo.
So kaya makikita mo siguro sa Facebook, mayroon silang tinatawag na moon sighting. At ngayon, March 30, magsisimula ang tinatawag na moon sighting. Bakit?
Dahil titingnan na doon ulit, sister, kung lumabas na ba ang panibagong buwan. Kapag lumabas na ang panibagong buwan, ibig sabihin tapos na ang Ramadan. Okay, so balikan natin ang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi niya, sumu li ru'yatihi, kayo ay mag-ayuno kapag nakita ang bagong buwan. Ibig sabihin, buwan ng Ramadan. Okay. And then sabi niya, wa'aftiru li ru'yatihi. At tapusin niyo ang inyong pag-aayuno kapag nakita niyo naman ang panibagong buwan. Kasi, sister, siyempre, kapag lumabas ng new moon, tapos na ang Ramadan. Okay? So, kaya nagkakaroon tayo ng tinatawag na moon sighting. So, kapag sa March 30, halimbawa, sa March 30 kasi mayroon kaming 29 days na napag-aayuno. So, ngayon, sa March 30, titingnan na ang buwan. Kapag nakita ang buwan, tapos na ang pag-aayuno. March 31, yun ay tinatawag nating Eid'l Fitr na sinasabi natin kanina, yung piyesta o yung pagtitipon-tipon ng mga Muslim. Ngayon, kapag hindi nakita, fa in ghumma alaykum, maaring sa panahon maulap, halimbawa, di ba? Kaya sabi ko sa kanina, either na 29 or 30 days ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. So sabi ni, alinsunod yun siyempre sa utos ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So sabi niya, fa in ghumma alaykum, kapag hindi nakita, maulap or ano paman, kumpletuhin niyo ng 30 days ang pag-aayuno. So ibig sabihin, lalabas doon, kaya nung i-declare April 1, tama? April 1, okay. Yun ay kapag hindi nakita ang buwan sa March 30. Okay, so ibig sabihin, nakumpleto namin ang 30 days na pag-aayuno. So, yun ang tagal niya, 29 o kaya 30 days na pag-aayuno sa buwan ng Ramadan.
Kaya <laughs> po pala.
Okay.
Thank you, sir. Lahat po kami natututo at naliliwanagan kami, <laughs> sir, sa mga bagay-bagay.
Alhamdulillah.
Ayan, sir. Ano po ba ang pangunahing layunin at kahalagahan kung bakit po ginagawa ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan?
Una, siguro kung layunin, ay ito ay pagsunod siyempre sa kautusan ng Panginoong Allah. Sapagkat nung kanyang sinabi, Ya ayyuhalladhina amanu, ito ay mula sa banal na Quran, Ya ayyuhalladhina amanu, kutiba alaykumus siyam, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladhina amanu, o kayong mga nananampalataya, panawagan sa mga Muslim, kutiba alaykumus siyam, inobliga ng Allah subhanahu wa ta'ala sa inyo ang pag-aayuno. Okay? So bilang isang mananampalataya, bilang isang Muslim, ay tungkulin natin, siyempre tungkulin ng isang Muslim na tugunan ang panawagan at utos mismo ng Panginoong Allah. So dito makikita kung sino sa mga Muslim ang sumusunod sa kautusan ng Panginoong Allah at sino naman ang sumusuway sa kautusan ng Panginoong Allah. And then patungkol naman sa kahalagahan kung bakit po ito <clears throat> ginagawa <clears throat> sa buwan ng Ramadan. So una na, yung sinabi natin kanina na binanggit ng Panginoong Allah, Shahru Ramadan, <clears throat> alladhi unzila fihi al-Quran. Nam sa buwan ng Ramadan, ibinaba ng Panginoong Allah ang banal na Quran, hudan linnas, Bilang patnubay sa sangkatauhan. Nam, hudan, patnubay sa sangkatauhan. So yung pag-aayuno sa buwan ng Ramadan, dito ay mayroong mga gantimpala na ibibigay ang Panginoong Allah. Nam? So kaya naman ang mga Muslim ay talagang nagpupursigi, nagsisikap <clears throat> na makagawa ng maayos na pag-aayuno na dahil na rin sa mga gantimpalang ibibigay ng Panginoong Allah. Bagkus isa sa mga hadith na binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, "Man sama Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Sino man sa inyo ang nag-ayuno sa buwan ng Ramadan, man sama Ramadan imanan, na mayroong pananampalataya, paniniwala sa kaisahan ng Panginoong Allah, okay? Imanan wa ihtisaban, at pagsusumamo sa gantimpalang igagawad ng Panginoong Allah sa isang taong nag-aayuno, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Tingnan mo, sister, ang gantimpalang ibibigay ng Panginoong Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, patatawarin yun, patatawarin ng Panginoong Allah ang mga nagdaan niyang pagkakamali. Okay, so kumbaga, ito ay kailangan mong i-grab yung opportunity na ibinigay sa iyo ng Panginoong Allah. Yun ay isa lamang sa mga hadith. Bagkus meron pang isa na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa ana ajzi bi. Sa pag-aayuno, hindi sukat, hindi alam ng isang nag-aayuno kung ilan at kung gaano talaga kalaki ang ibibigay sa kanya ng Panginoong Allah. Kumbaga, inangkin yun ng Allah subhanahu wa ta'ala, siya ang magbibigay ng gantimpala kung ilan ang ibibigay sa iyo. So, kumbaga, ang isang Muslim kailangan ng magsikap dahil hindi niya alam kung ilan, kung ano ang ibibigay talaga ng Panginoong Allah. Bagamat alam natin, may mga nabanggit din sa mga hadith ni Propeta Muhammad sallam, isa pa sa mga kahalagahan nito, kung gaano kahalaga ang pag-aayuno. Tinan mo, ang Panginoong Allah binigyan ng, tawag yan, naging espesyal ang mga mananampalataya sa buwan ng Ramadan. Isa sa hadith ni Propeta Muhammad sallam, or nabanggit ni Propeta Muhammad sallam, inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan. Sa paraiso, sister, ay mayroong isang pintuan doon. Okay? Ito ay kabilang sa mga pinaniniwalaan siyempre ng mga Muslim. Inna fil jannati baban. Sa paraiso ay mayroong isang pintuan, yuqalu lahu ar-rayyan. Ang tawag sa pintuang iyon ay Rayyan. So ano itong Rayyan na ito? Ang Rayyan na ito, ang pintuan na ito ay espesyal lamang ito para sa mga nag-aayuno. Kapag pumasok na ang lahat ng mga nag-aayuno doon, wala nang ibang papasok. So ginawaan sila ng Panginoong Allah ng espesyal na pintuan para lamang sa kanila. At maraming mga kahalagahan at kabutihan kung bakit nag-aayuno ang isang tao. At isa pa doon sa binanggit ng Allah, la'allakum tattaqun, nang sa ganun kayo ay magkaroon ng takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Takot, sister, Takot na nagdudulot ito ng ano? Nagdudulot upang iwasan mo ang mga ipinagbabawal ng Panginoong Allah. Takot na nagdudulot upang mas lalong higit kang lumapit sa nag-iisang Diyos, ang Panginoong Allah. So, napakarami, ngunit maaring sapat na ito, alhamdulillah.
Opo. Opo.
Okay.
<laughs> Ayan, thank you, sir. Ayan, sir, sino-sino po ba ang saklaw ng pagsasagawa o pagsunod sa pag-aayuno?
Okay. Ang saklaw naman sa pag-aayuno, una siyempre, lahat ng mga Muslim. Kapag sinabing ikaw ay isang Muslim, saklaw ka rito. Ibig sabihin, obligado sa iyo ang mag-ayuno. Okay? So ngayon, may mga bata pa na mga batang Muslim. Okay? Taib. So ang tinutukoy natin dito, yung kapag humantong ka sa hustong gulang, okay? Yun ay obligado na sa iyo ang mag-ayuno. Kapag nandoon sa iyo ang katinuan, okay, hindi ka baliw or ano paman, na, so nasa hustong gulang at nasa katinuan ka, okay, so ikaw ay kabilang sa mga dapat na mag-ayuno, ikaw ay, ang relihiyon mo Islam, ikaw ay isang Muslim, so ito ay saklaw. So kaya naman, ito'y dapat malaman ng ating mga kapatid na mga Muslim. Na? So kapag ikaw ay nasa ganitong kalagayan, so hindi pwedeng hindi ka mag-ayuno. Kailangan mong mag-ayuno. So kaya mapapansin mo, halos lahat naman ng mga Muslim, bagamat maaaring may nakikita tayo, ngunit pagdating ng buwan ng Ramadan, halos lahat makikita mo sila ay nag-aayuno. Okay? So sila yung mga saklaw sa pagsasagawa sa pag-ayuno sa buwan ng Ramadan.
Ayan, thank you, sir. Sir, ano po ba ang pinagbabawal na gawin tuwing buwan ng Ramadan? Ayan.
Okay, may mga ipinagbabawal na siyempre sister upang sa ganun maging wasto at maging tama ang ating pag-aayuno. Unang-una, sa araw ng Ramadan, pagkatapos ng pagsikat ng araw, pagkatapos na narinig ng isang Muslim yung adhan, adhan ito yung tawag, maaaring pamilyar ka, Allahu Akbar, Allahu Akbar, okay, sa madaling araw, halimbawa, so stop ng pagkain doon.
Opo, opo.
So simula doon hanggang sa paglubog ng araw, okay, so maaaring sa hapon, mga 6:20, depende, okay? So ang mga ipinagbabawal sa mga oras na ito, sa mga sandali na ito sa araw ng Ramadan, una, ang pagkain. Okay, ang pagkain, ang pag-inom. So kaya nga nagfa-fasting, kumbaga, ito yung pagpigil ng isang tao sa pagkain, sa pag-inom sa araw, sa buwan ng Ramadan at sa araw ng Ramadan. Okay, dahil pagtapos ng lubog, pagkatapos sa paglubog ng araw, so malaya naman ang isang Muslim na kumain. Kumbaga kung titingnan mo sa tanghali lang hindi nakakain at nakainom ang isang Muslim. Okay? So ang mga ipinagbabawal, siyempre ang sadyang pagkain, pag-inom sa mga mag-asawa. So bawal muna ang lambing-lambing. Ang tinutukoy natin ay maaring alam niyo na kung anong tinutukoy natin. Okay, so or yung pakikipagtalik sa araw ng Ramadan. So ito ay ipinagbabawal sa buwan ng Ramadan o sa araw ng Ramadan. Or yung mga sadyang pagsuka. Okay, ito ay kabilang din sa mga pinagbabawal or yung paglabas, ng punlay, okay? Naginip ka or ano pa man, so may lumabas sa iyo. So ito ay mga ipinagbabawal o mga nakakasira sa pag-aayuno ng isang Muslim. At may mga iba pang mga ipinagbabawal na kung saan kapag nagawa yun ay tiyak na masisira ang pag-aayuno ng isang tao. Sa mga kababayan, halimbawa, sila ay nag-ayuno and then biglang dumating ang kanilang buwan ng dalaw. So alam natin monthly ito.
Opo.
Okay, sa mga kababaihan. So kahit na sabihin natin mga isang oras na lang ay palubog na ang araw, kapag dinatnan ang isang babae ng tawag diyan, ng buwan ng dalaw, so automatic yun, masisira na ang kanyang pag-aayuno.
Opo.
Okay? Yun ay ilan sa mga ipinagbabawal or sabihin natin mga nakakasira sa pag-aayuno sa buwan ng Ramadan.
Wow.
Okay.
<laughs> Opo, opo, opo.
So kaya dapat alam talaga ng isang Muslim. Before pa ang Ramadan, sister, kailangan medyo advanced na.
Opo.
Nag-aral na siya ano ba yung mga pwede, ano yung mga hindi. Okay? Kasi may tinatawag tayong mga nakakasira. Mayroon namang mga ipinagbabawal dyan. Halimbawa, yung mga gawain na hindi kaaya-aya. So, maaring, halimbawa, nagsinungaling ang isang tao, yun ba'y makakasira? So, maaaring ito hindi makakasira, ngunit nakakabawas ng gantimpala ng iyong pag-aayuno. Pagsasalita ng hindi maganda, pakikinig ng mga ay pinagbabawal or ano paman. So, ito yung mga ipinagbabawal. Ngunit, maaaring ito ay hindi nakakasira sa pag-aayuno ng isang nag-aayuno. Okay.
<laughs> Oh, may tanong po ako, sir. Halimbawa, yun nga po yung tungkol dun sa mga babaeng nag-aayuno. Halimbawa, yun nga po ay nagkaroon po sila during ng pag-aayuno po. So, halimbawa, pagtapos po ba nila ng buwan ng dalaw, pwede po nilang ituloy yun?
Okay. Okay, maganda ang iyong tanong, sister. Now, halimbawa, sabihin na lang natin, sa first week ng Ramadan, nagkaroon sila ng dalaw. Okay, pagpalagay natin 3 days lang or 5 days halimbawa. So 5 days hindi sila nakapag-ayuno. After nun, kapag malinis na sila, so pwede na silang mag-ayuno. At ang 5 araw na yon, 5 araw na hindi nila napag-ayunuhan sa buwan ng Ramadan, after ng Ramadan ay kailangang palitan yun. Okay?
Ah, opo.
Kumbaga parang nagkaroon siya ngayon ng utang na dapat niyang palitan.
<laughs>
Okay? So, yun yung isa sa mga rules pagdating sa buwan ng dalaw para sa mga kababaihan.
Kababaihan.
Okay.
Ayan, thank you, sir. Ay, natututo po kaming lahat sa inyong mga sinabi. Ayan, sir, ano po bang maipapayo nyo sa ating mga kapatid na Muslim pagkatapos po ng Ramadan?
Okay. Ang maipapayo natin, unang-una siyempre sa akin, okay? Ang maipapayo natin sa mga kapatid nating mga Muslim, alhamdulillah sa buwan ng Ramadan, nakita natin kung saan ang mga masjid, Maaring before ng Ramadan, hindi tayo nakakapagdasal ng 5 beses sa isang araw. Ngunit pagdating sa buwan ng Ramadan, ay naisakatuparan natin ito. Pagbabasa ng Quran, before ng Ramadan, maaaring hindi tayo nagbabasa ng Quran, ngunit sa buwan ng Ramadan ay nagbasa tayo, pupunta tayo sa masjid, ay sikapin or dapat na panatilihin ng isang Muslim ang mga gawain na ito. Maraming mga ipinagbabawal before ng Ramadan ay kanilang ginagawa, ngunit pagdating ng Ramadan, iniwanan nila yon. So after ng Ramadan ay dapat na maging tuloy-tuloy sapagkat, sister at mga kapatid sa Islam, ang Allah subhanahu wa ta'ala, ang Panginoong Allah, siya ang nag-utos sa atin na mag-ayuno sa buwan ng Ramadan. So ang Allah subhanahu wa ta'ala, ang Panginoong Allah, pagkatapos ng buwan ng Ramadan, wala na ba siya? Nandyan siya, tama? Okay, ang Panginoon ay nandyan. Ang Allah subhanahu wa ta'ala nandyan. So hindi ibig sabihin nun, tapos na ang Ramadan, ay malaya na ako, okay na. Gawin ko na ulit ang aking mga ginagawa. No. Okay? Ang isang tao, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Ang sabi nga ng Panginoong Allah, sambahin mo ang nag-iisang Diyos, ang Allah subhanahu wa ta'ala, hanggang sa dumating sa iyo ang yakin. Ang yakin hanggang sa dumating sa iyo ang araw na kung saan araw na ikaw ay mamatay. Okay? So manatili tayo doon mga kapatid sa Islam, hindi lamang sa buwan ng Ramadan, bagkus naging aral sa atin, natuto tayo, alhamdulillah, magpasalamat tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala, naabutan natin ang Ramadan at nagawa natin ang maraming mga mabubuting gawa at inshallah, pagkatapos ng buwan ng Ramadan ay naway tuloy-tuloy pa rin iyon. Okay, yun ang ating maipapayo sa kanila.
Ayan, thank you, sir. So, may iba po tayo, may mga parating po bang programa ang inyong organization, ang Palawan Supreme Council Muslim Affairs?
Okay. Sa ngayon, sister, hindi pa namin napag-usapan, bagamat itong mga nakaraang taon ay meron kaming programa na tinatawag na Eidun Saya. Eid, ito na yung pagtitipon-tipon, okay? Kasiyahan, okay? Eidun Saya, and then yung saya ay ito ay Tagalog, saya. Okay? Eid, ito na yung pagtitipon-tipon ng mga... So, meron kaming mga programa itong mga nakaraang taon. Actually, sa Octagon pa namin ginawa at alhamdulillah kay sa ating mahal na mayor ay full support naman din siya sa atin at sa mga brother natin mga tumulong upang may isa katuparan ang programang iyon. So alhamdulillah, maraming may mga pa-contest kami sa pagbabasa ng Quran, may mga palaro, okay? So yun ay mga programa after ng Ramadan. Ngunit sa ngayon ay hindi pa kami nakapag-meeting kung mayroon ba kaming programa na katulad dun. Maliban lamang sa Eid al-Fitr na kung saan ito ay pagtitipon-tipon.
Ayun, bukod sir sa Eid'l Fitr at buwan ng Ramadan, ano pa yung mga, kumbaga, sineselebrate nyo po sa isang taon?
Okay, mayroong dalawang selebrasyon na sineselebrate ang mga Muslim na kung saan ito ay pinahintulutan ng relihiyong Islam. Unang-una ay tinatawag nating Eid al-Fitr, ito na yung pagtatapos sa buwan ng Ramadan. And then may tinatawag tayong Eid al-Adha, ito naman ay yung tawag diyan, yung Eid or yung kapistahan. Ito yung time na kung saan Tawag dyan, sa buwan ng Hajj, at dito isinasagawa yung dito na re-remind at naalala ng bawat isa yung sakripisyo na inalay ni Propeta Ibrahim. Okay? So doon ito yung dalawang selebrasyon, Eid al-Fitr at saka yung Eid al-Adha na tinatawag.
Ayun, anong buwan nga yung sir?
Yun ay mga after 2 months, sobra after ng Eid al-Fitr. Okay, so ibig sabihin March or April, May, June, mga July siguro, mga ganyan. So Eid al-Fitr at saka yung Eid al-Adha na tinatawag.
Ayun, thank you, sir. Ayan, <laughs> ang bilis po ng oras, sir. Ayan, thank you po at talagang natututo po tayo sa mga bagong kaalaman, sir, tungkol sa inyong kultura, kumbaga sa inyong religion. Ayan, sir, may mga nais pa po ba kayong ihatid or mga mensahe sa ating mga kababayang Muslim? Nasa inyo na po ang pagkakataon.
Okay, alhamdulillah. Dyan, may nabanggit ka ngayon lang, yung alhamdulillah may mga natutunan tayo sa kultura, relihiyon.
Opo, Opo.
Okay, so siyempre magkaiba ang kultura at saka magkaiba ang relihiyon.
Opo. Yes po.
Okay, tawag dyan, ang relihiyon, siyempre ito yung mga bagay na kung saan inutos ng Panginoong Allah na dapat na gawin. May mga kultura na maaring wala yun sa kautusan ng relihiyong Islam.
Ah,
Okay? So katulad na lang minsan nagsasabi o narinig natin yung paghihijab halimbawa ay kultura lamang. Sa Islam, ito ay hindi kultura. Bagkus ito ay relihiyon. Papasok sa relihiyon. Ito ay utos na kung saan kailangang maghijab ang isang babae. Okay? <clears throat> So ganoon din siguro ang paalala ay katulad na rin ng sinabi natin kanina, patapos na ang buwan ng Ramadan, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. So linisin natin, alhamdulillah, naging malinis ang ating puso sa paggawa ng isang malaking pagsamba para sa Allah subhanahu wa ta'ala. So linisin natin ang ating mga puso, tawag dyan, alisin natin, magmahalan tayo, okay? Magkaisa ang mga Muslim, magkaroon ng pagpapakumbaba ang bawat isa, unawain ang sitwasyon ng bawat isa, nang sa ganun, insya Allah subhanahu wa ta'ala, manatili ang pagmamahalan, na manatili ang kapatiran sa bawat isa. Innamal mu'minuna ikhwa, sapagkat ang tanging tunay na magkakapatid sa Allah subhanahu wa ta'ala, sa paningin ng Allah subhanahu wa ta'ala, yung mga tunay na mga nananampalataya sa kaisahan ng Panginoong Allah. So sikapin ng bawat isa na pagkatapos ng buwan ng Ramadan, nandoon yung kanyang pagmamahal sa kanyang kapwa, sa kanyang asawa, sa kanyang mga anak, sa kanyang mga magulang, sa kanyang mga kamag-anak. Okay, so manatili ang maayos na relasyon at pagmamahalan sapagkat ito ay isang pagsamba rin sa Panginoong Allah. So marami tayong natutunan sa buwan ng Ramadan. So after ng Ramadan ay patuloy at patuloy tayong magkaisa nang sa ganun, insya Allah, mas lalong lumakas ang ating pananampalataya para sa nag-iisang Diyos, ang Allah subhanahu wa ta'ala.
Yan, thank you, sir. Talagang napaka-informative at napakabuluhan po ito, sir, kahit on the spot.
On the spot. <laughs> Alhamdulillah.
<laughs> Hindi, on the spot ba yun?
At medyo pahabol na lang sa aking mga kapatid, sa mga nakapag-aral dyan, okay, hindi ko alam, maaring may mga kulang or maaring may mga mali akong nasabi or ano pa man.
<laughs>
So welcome po at pwede akong sabihan kung ano yung mga nang sa ganun ay maitama natin ang dapat na itama dahil yun nga, medyo on the spot talaga. At ganun pa man, alhamdulillah na maaaring naibigay natin ang mga kaya nating ibigay na impormasyon patungkol sa relihiyong Islam at lalo't higit patungkol sa buwan ng Ramadan, sister.
Ayan.
At maraming salamat sa inyo at naging daan kayo nang sa ganun ay maiparating din ang ilang mga mensahe patungkol sa Ramadan. Kahit na ito'y patapos na, ngunit alhamdulillah, nagkaroon pa rin ng kaalaman patungkol sa buwan ng Ramadan.
Opo. Ayun din po yung purpose namin talaga kung bakit po namin kayo in-interview is yun nga po para malinawan yung ating mga kababayan. Yun nga po, katulad kanina is yung pagkakaiba pala ng ay pag-aayuno at Ramadan. Akala po namin kasi is <laughs> pareho lang yun.
Alhamdulillah.
Ayun. Kaya maraming maraming salamat, sir. Muli, nagpapasalamat po ang aming team sa pagpapaunlak po sa aming invitation. Naway next Ramadan po ay ma-interview namin kayo at mas prepared po, no? Hindi kami <laughs>
Alhamdulillah. Inshallah ta'ala.
Salamat po kami. And sir, hanggang sa muli po na pagsikat ng <laughs> Tama ba?
<laughs>
Ayan, sir. Thank you po.
Talakayang Bayan. Masusing pag-uusapan ang mga programa at proyekto ng bayan. Talakayang Bayan. Ilalahad ang mga plano at direktiba ng pamahalaan. Pag-aaralan ang bawat anggulo ng sitwasyon. Lilinawin ang bawat issue. Magbibigay ng matalino at makabuluhang talakayan. Talakayang Bayan.